Muna dali. Ay!
Ayan ang tinungnong, oh.
Pir.
Ay, pero daw tito, tito yan.
Hoy!
Ay, Pir.
Ayaw. Kiss ka, kiss.
Pir.
Ah, hindi, papaluin ka.
Papaluin.
Nanonood sila.
Ayaw naman. Asarin mo, sasaltukin ka niya.
Pir, Pir. Pir.
Salbahe.
Pir.
Asarin mo, asarin mo.
Pir.
Ayan, oh.
Ah, papaluin si Omel, tinawag ko.
Sino yan? Ako yan eh. Ako yan eh. Ako yan. Ako yan. Ako yan.
Ah, tingnan ko. Ha?
Ano ba yung shop mo?
Natanggal yung ketchup, te. Sabi ni Papa Omel daw to.
Sinira.
Tingnan ko na dali.
Gago, daddy yan.
Daddy, eto
17 ba yung gulong ko? Ano ba yung gulong ko?
17.
Di ba ate ito yun?
Si ano, si ano yan?
Papa daw niya. Eto daddy, oh.
Ay!
Lalayasan mo na naman ako eh.
Eh,
Ah.
Ay.
Ayan si Papa. Ano si Papa. Dito mo muna ilagay. Lilipat ko na lang. Pa, litratuhan ka. Gusto na makita ng anak mo.
Hindi, ano ko na lang.
Ayan siya, ayan.
Ilalagay ko sa Friendster niya.
Ya, tinanggal na wala.
Gusto niya makita eh.
Ayan, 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 sila tatlo. Rito. Ayan, tatlo.
Hindi, nakita na po.
Nakita na.
Ano, sinira na yung te.
Sinira niyo na!
Meron na.
Wala na.
Asa na? Ay, iba na nga ito. Iba na nga ito.
Yan pa rin, hindi pa ako nagpapalit.
Hindi ka pa nagpapa.
Nawala lang siguro.
Yeah.
Pakita mo nga sa asawa mo yung poster ng tatay mo.
Lipat lang kat-kat dali.
Alin po?
Papa, tayo ka nga pa. May pakikita lang ako kay Che. Dali, tayo ka pa.
Na.
Sige na, dali na.
Ano yun?
Pakita mo lang sa asawa mo.
Na paano po?
Basta pakita mo lang. Kasi baka siya nagbubuhat ito.
Ya.
Bubuhat ito kaya gano'n eh. Huwag siya magbubuhat ng ano, na dapat magbubuhat siya.
Ya, nawala lagot.
May luslos din pala asawa.
Sinabi ko na nga yun sa kanya.
May luslos pala asawa mo, ano? O pa, sa kanya pala, naluslos pala yung kanya.